Paano na lang siya?
O, eh, pasok ko na to, ha? Ay, wala ka kanina eh.
Uy, ano yan? Ready na ba yung ano?
Jerome?
Di... Halika na, dali.
Jerome, pwede ba tayo mag-usap?
Wala akong panahon sa mga taong kagaya mo. Marami akong ginagawa, kaya kung pwede, umalis ka na. Wala akong panahon.
Jerome, galit ka ba sa akin?
Sa tingin mo? May alam ka ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Ha? Tinuring kitang kaibigan. Pinagtanggol pa kita kay Marilyn. Dahil ang sabi mo, tanggap mo yung relasyon namin dalawa. Pero anong ginawa mo?
Jerome, nilapitan ako ni Lola. Hindi ko naman matanggihan yung offer niya dahil ang laki ng bayad niya sa akin. At kahit saan ako pumasok na trabaho, hindi ako babayaran ng ganong kalaki.
Pera. Nang dahil sa pera, sinira mo yung tiwala ko sa'yo. Ganyan ka na ba talaga ka-cheap ngayon, Darlene? Magkatrabaho ka lang. Mabayaran ka lang, gagawin mo lahat. Ha?
Jerome, kahit naman hindi ako bayaran, gagawin ko pa rin yun. Jerome, mahal pa rin kita. I always have and I always will. At hindi ako papayag na kahit na sino man agawin ka sa akin. Jerome, gusto ko akin ka lang.
Tagal na tayong tapos. Ha? Tagal ka nang wala sa puso ko.
Ano kailangan kong gawin para mahalin mo rin ako?
Umalis ka na habang may natitira pa akong respeto sa'yo.
Hindi. Hindi ako aalis dito. Jerome, alam ko na ayaw mo na kay Marilyn. Alam ko kung ano nangyari sa inyong dalawa at alam kong ayaw mo na makipagbalikan sa kanya.
Pero hindi dahilan yun para makipagbalikan ako sa'yo. May malalim na dahilan. May malalim na dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay kay Marilyn. Pero sa'yo simpleng-simple lang yung rason. Hindi na kita mahal.
Pero kaya mo naman akong mahalin ulit, di ba, Jerome? Di ba nagawa mo naman yun dati?
Pakinggan mo nga yung sarili mo. Pinagtatawanan ka na ng lahat ng tao dito. Kaya ka napaka-desperada, Darlene. Masahol ka pa sa isang babaeng bayaran. Pero mas okay pa nga sila eh. Kasi sila, kapag iniwan na ng customer, aalis na lang. Eh ikaw, kahit anong gawin ko, kahit anong gawin kong pagtanggi sa'yo, habol ka pa rin ang habol. Total, may kinita ka naman doon sa lola mo magaling. Subukan mo naman bilhan yung sarili mo ng kahihiyan. Dahil kailangan, kailangan mo na eh.